Mayroon tayong lecture picture na ipapakita para lang magka-idea kayo. Pero we're not saying na specifically dito po nangyari, hindi naman sa dinideny natin, and we are praying that everything will turn out okay. Pwede ba natin ipakita direct yung ating picture number 1 para lang may idea sila na dapat nag-iingat din po ang mga travelers, hindi basta-basta. Ayan, eto daw po siya. Gwapo, no? At siya ay lumabas sa isang palabas sa Netflix, I believe. The TV show is called Narcos, no? Ano nga ba ang pwedeng makuha ng isang foreigner dito sa kung saan mang bansa na sila ay pupunta? Ito yung nakuha ko. Picture number 2, ipakita po ninyo. Ayan, hindi ako naniniwala dati dito eh, yung Belly Bali, pero nagpunta po tayo ng Bali, Indonesia. Hindi ko po sinasabi na may karumihan ang kanilang environment. Pero alam niyo na po ba yung nag-order kayo ng drinks tapos may mga yelo? Eh minsan, kahit saan man lugar, doon sa yelo napupunta yung mga mikrobyo. Alam niyo, doon sa CR ng eroplano, ay parang doon na ako tumira <laughs> buong biyahe pauwi mula Indonesia papunta ng Pilipinas. Suka, dumi, suka, dumi. Abay, napakasakit na po ng tiyan ko. So mag-iingat po kayo dahil mayroong mga tinatawag na traveler's diarrhea. Tandaan niyo yan, traveler's diarrhea. Not necessarily na may mikrobyo. Baka mamaya hindi lang tayo sanay sa mga tubig nila. Okay, so ano nangyari po sa akin? Sa picture number 2, ay pagdating dito, dehydrated ako. At ito ang pinagawa sa akin. Picture number 3, ayan, nagpaswero. Kasi kapag hindi po tayo nagpaswero, talagang manghihina ka na, kulang na lang gumapang kayo. So wag po ninyong babaliwalain yung pagkakaroon ng diarrhea. Now for some people, hindi naman nila kakayanin po ang pagpapaswero kaagad. So mayroon po ang ating Department of Health na kung tawagin ay Oral Rehydration Salt. Nabibili po ito, mura lang ito sa mga butika, pero maaari ring mahingi doon po sa inyong health center. Tutunawin lang po ito sa tubig at iniinom natin. Ang laman nun ay electrolytes. Now for some people na nasa probinsya, mas madaling gumawa na lang siguro, no? Mineral water, bottled water, malinis na tubig. Lalagyan po niya siguro yung 1 litro, no? O rather 500 ml ng isang kutsara ng asukal, tapos kalahating kutsarita ng asin. At kakanawin po ninyo ito at iinumin niyo po mayat maya. At kung sakali na may mga dahon-dahon kayo na pakukuluan, gaya ng dahon ng bayabas, it's also very good na tsaa. At kung kaya naman, eh yung ating MX3 na tsaa will also replenish yung nawawalang electrolytes sa atin. Okay, ano? Ayan. Ang maaaring dahilan nitong traveler's diarrhea na ito? Mikrobyo.
Kadalasan mikrobyo. In fact, nakikita rin yan dito sa atin. Nasubukan niyo na po bang kumain sa isang fast food center na pagbukas po ninyo doon sa chicken ay may dugo-dugo pa dahil galing po yan sa freezer. Siyempre, maramihan eh. Tapos bigla na lang nilang piprituhin. Siyempre, hindi na tho ng mabuti. Ganun na rin kayo. Halimbawa, kinuha po ninyo sa freezer yung chicken, inilagay po ninyo doon sa inyong lababo, tinotho ninyo. Pero naisip nyo, ay, hindi lahat kayang lutuin. Hatiin ko lang. Yung kalahati, i-freezer ko uli. That will promote the progression of a particular bacterial reproduction. Ito yung mikrobyong yon. Nakakain natin na siyang sumasalanta sa ating bituka. Pakita natin po yung picture number 4 direct. Ang tawag dyan, Salmonella. Nakatusok siya sa tinidor. Maliit lang yan, hindi yan nakikita sa mata. Pero ang ibig sabihin niyan, maaaring, <laughs> ano direct, yung ating, ching! Ayan! <laughs> Kala mo hotdog. Hindi hotdog yan, direct. Ano yan? Maliit yan, microscopic. Pero marami yan. Lalong-lalo na sa uncooked or half-cooked chicken. Hindi lang yon. Pati na rin po doon sa tadtaran ninyo. Kapag yung tadtaran po ninyo ay hindi nalilinis ng mabuti, hindi nasa sabon, o hindi nabibilad sa araw dahil binabanlawan nyo lang, at ang tadtaran po ninyo ay kahoy. Yan ay nagiging lugar para sa culture media ng tinatawag na salmonella. Sa mga yelo na hindi ninyo alam kung saan nanggaling. So, mas mabuti pa siguro wag na kayong hihingi ng yelo sa mga restaurant if you do not know where it came from. Okay? Ano ang posibleng kondisyon na ibibigay ng salmonella? Bukod po sa gastroenteritis, may isa pa. Ito yung pwedeng maging dahilan ng coma. Di ba nabanggit nga na itong artistang ito ay na-hospital at posible nasa ICU daw. Baka na coma. Pwede kaya na yung ordinaryong salmonella ay mag-cause ng coma? Tingnan natin ang picture number 5 direct. Pwede. Ang tawag doon ay typhoid. Salmonella typhosa. Maliit lang eh, pagkakasulat eh. Pero iisa-isahin ko yung mahahalaga ha. Una, pwede siyang mag-cause ng hepatitis. Ayan, kung pwede niyong picture ano. Sakit yun sa atay. Pwede siyang mag-cause ng myocarditis. Sakit yun sa puso. Ha? Pwedeng mag-cause po siya ng encephalopathy o pamamaga ng utak na pwedeng maging dahilan para magkaroon tayo ng coma condition. Kita nyo na? Simpleng tubig, simpleng yelo, simpleng pagkain, simpleng manok na hindi natin naluluto ng mabuti. Okay? O ngayon, Bukod po sa salmonella, eh siyempre, may mga pumupunta <laughs> sa kung saan-saan ng mga bansa na uso yung tusok-tusok ba? Nakita ko po yun sa Macau. Nadinig ko sa Thailand din, sa Taiwan din. Yung bang tusok-tusok ng barbecue na ikaw ang tutusok, parang yung tinutusok natin sa ating fishball dito. Pwede pala tayong makakuha ng mikrobyo roon kahit naluto ito. Dahil baka hindi adequate ang pagkakaluto. So tingnan natin yung picture number 6, direct. Ito ang tinatawag nating foodborne hepatitis. Yan. Kadalasan, of course, hepatitis A, no? Pero ang hepatitis A, hindi natin binabaliwala yan dahil makakaapekto yan sa ating atay. At ang hepatitis A ay pwedeng magpalaki ng ating atay at manganak ng manganak ang mikrobyong ito. Speaking of mikrobyo, ito ang itsura niya. Sa picture number 7, direct, ipakita natin. Ito yung mikrobyo ng hepatitis virus. Kita nyo na. Ayan. Papasok yan sa atay natin. Manganganak sila. Sisirain yung atay. Hindi makakagana yung atay. Maninilaw ang ating ihi. Maninilaw ang ating mata. Maninilaw ang ating balat. Sasakit ang ating tiyan. Lolobo ang ating tiyan. At pwede na tayong magkaroon ng mga komplikasyon mula dito. Nakuha niyo po? So, there are many, many conditions na maaaring makuha po natin sa ating pagta-travel. At kung sakali na adventurous po tayo, mas mabuti na yung maingat tayo. Sinasabi nga, better that we drink safe water, bottled water from a reputable place. Kung merienda rin lang naman at hindi tayo sigurado sa ating bibilhan, mas mabuti na doon sa mga sigurado kung kaunti lang ang pagkakaiba ng presyo. At binanggit ko kanina, <laughs> yung yelo. Minsan yung yelo, yung kubyertos, mas maganda na yung may baon tayo na alcohol o alcohol para pamunas sa plato at kubyertos nila. Dahil maaaring mag-cause ito ng karamdaman na sa umpisa ay simple lang, pero pwede palang lumala. Okay, muli ang katanungan po natin. Ano ang iyong healthy travel tips? Ayan. Kanina po ay tinalakay natin ang mga kondisyon na maaaring sumira sa ating digestive system, na maaaring pati ang ating atay, ang ating bituka ay maapektuhan. At hindi natin nalalaman kung saan manggagaling ang mga mikrobyo na maaaring sumira dito. Mikrobyo nga ba? Toxins o lason nga ba? Mayroon po tayong makakausap. Isa pong gustong kumonsulta at gustong mag-share ng kanyang experience dito po sa atin. Live mula po sa Meycauayan, Bulacan, si Sir Elizer Fernando. Magandang hapon po.
Magandang hapon din, Doc.
Ayun, si Sir Elizer. Wala yata. Sinong kasama nyo? Si Mrs. po ba?
Si Mrs. Ma'am, Doc.
Hindi mo ba pwedeng isama sa tabi mo dahil para dalawa kayo?
Nandito na sa tabi.
Alam mo, si Sir Elizer, inaalagaan ng kanyang butihing may bahay. Ayan. Good morning, ma'am.
Good afternoon, Doc.
Good afternoon pala. Okay, let us talk about your condition.
Good afternoon.
Sir Elizer, ano po ang inyong hanap buhay?
Kami po ay hanap buhay namin po ay talyer po, auto shop.
Talyer. Ayan. At taga saan talaga kayo ni Mrs.? Taga Bulacan ba talaga kayo o taga probinsya?
Hindi po, kami po ay taga South Cotabato, Surallah, South Cotabato.
Taga South Cotabato. Si Sir Elizer, anong palayaw nyo?
Opo. Phil po, Phil.
Phil. At si Mrs., ano ang palayaw ni Mrs.?
Opo.
Margie po.
Margie po.
Margie. Okay. So, Ma'am Margie, si Sir Phil ay nagkaroon ng karamdaman. Pakwentuhin ko rin si Ma'am Margie.
Yes po.
Paano nakita mo kay Sir Phil?
Oh,
Sige po, ikwento nyo. Ano nakita nyo kay Sir Phil?
ah, siya po ay nagkasakit po siya ng sa atay po.
Nanilaw ba siya? Sumakit ba ang tiyan niya? Pumayat ba? Ano itsurang nakita nyo sa kanya?
Pumayat po, tapos sumasakit po yung tiyan niya, hasta yung tagiliran po.
Kung sinabi mong pumayat, kumbaga sa piso, magkano yung nawala sa kanya, kumbaga sa piso?
Halos kalahati po.
Halos 50 centimos, that's 50%.
Opo.
Ganun ba, Phil?
Opo.
Talagang mas mataba ka dati?
Oh. O, mas payat po at saka hirap na po kumilos nung time na po, nung gabi na yun.
Payat po.
Hindi, I mean, bago ka nagkasakit, mataba ka. Tapos nung magkasakit ka, nangayayat ka.
Medyo maganda po ang katawan ko.
Ayun. <clears throat> Sabi ni Ma'am Marge, sumakit daw ang tiyan mo.
Opo.
Saan parte sumakit?
Yung sa bandang kanan po.
Sa kanan.
Opo.
Sa ilalim ng rib.
Kailan nangyari ito?
September.
September 22 po.
Oh, so that means last year pa. Last year pa.
Last year pa po.
So, ano yung ginawa po ninyo? Nagpa-doktor kagad po ba kayo?
Nagpunta Opo, nagpunta po sa doktor, tapos nagpakonsulta. Doon ko po na tiyak na nagkaroon ako ng ano sa atay kasi namaga na siya.
Problema sa atay. Ito po ay sa Cotabato nyo pinagawa o dito na sa Manila?
Opo. Dito po sa may Bulacan po, sa may Kawayan.
Ayun. At ano po ang nakita nila doon sa inyong atay? Lumaki po ba o namaga po ba?
Lumaki, Dok. Nagkaroon siya ng bukol dito sa kanan ko.
Bukol.
Tapos nung pina-ultrasound, nakita ko na may bukol.
Lumaki. Lumaki yung atay mo. Eh, nilagnat ka ba at that time?
Opo.
Hindi naman po, kaso nung gabi na yun masakit.
Masakit.
Kaya napilitan ako dalhin sa doktor, doon nakita ko na namaga na yung atay.
Yung mata ba ni Sir Phil, Ma'am Margie, eh nanilaw?
Hindi naman po, sabi ng doktor hindi po siya namaga po, nanilaw po.
Nanilaw. Eh yung ihi po ba niya nagkulay darker?
Yung normal, parang normal naman po siya.
Normal lang.
Normal din ang ihi.
Ang ta Opo, ang tanging ang masakit niya yung sa ano po, sa ilalim ng ribs, may atay po, yun ang masakit.
Ayon. Ng ribs niya. Yung unang doktor po na inyong nakausap, hinanap po ba niya kung saan nanggaling ang problema ng iyong atay?
Hindi po.
Hindi po, pina-ultrasound po kami, yun ang nakita po sa ano, may bukol po.
Pero hindi malaman.
Hindi nalaman.
Suspecha mo ba, Sir Phil, dahil sa may bisyo ka?
Ang una kong tiningnan doon nasa isip ko po, yung kasi dati kahit papaano nag-iinom din naman ako, pero hindi naman ako masyadong malakas uminom.
Hindi malakas uminom. Eh dahil ang trabaho mo eh sa talyer, siyempre yung kamay mo eh may mga grasa-grasa. Yung mga kinakain mo, hindi kaya kinakamay mo, kasama na yung grasa.
Opo po. Yun na nga po, hindi natin masabi kasi yun nga, minsan madumi.
Oh, madumi yung paligid, hindi ba?
Opo.
Ayun. Well, I hope maipagpatuloy po ang <laughs> inyong paggaling. No, Sir Phil?
Opo.
Mukhang gumagaling na ba kayo sa tingin nyo?
Eh, nasa 80% na po.
80%. So, kailangan magpasalamat tayo sa itaas dahil medyo nag-i-improve ka na, Sir Phil.
Opo. <laughs> Opo, doktor.
Ang dinig ko.
Pasalamat sa Panginoon po.
Panginoon at sa inyo, Dok. Number one, siyempre, at si Lord.
Ay. Ang dinig ko, Ma'am Margie, eh, pinapainom niyo si Sir Phil ng MX3. Totoo ba yun?
Opo, MX3 capsule po, tapos sa umaga, coffee po, MX3.
MX.
Ba, galing ah. Yung ba eh, pinapainom niyo bago tayo nagkakilala? O ba, may demo ka pa, patingin nga. Oh, may demo.
Opo, ito po.
<laughs> Eh, yung capsule, patingin nga.
Meron din po. Meron tayo niyan po. Eh, yun ang ating ano
Po.
Aba, ayun.
eh. Dati pa po, yan na yung gamit.
Ay, dati pa.
Opo.
Opo.
Ay, paano niyo po narinig ang tungkol sa MX3?
Kasi po, nakita naman namin ang MX3 kasi kami taga Mindanao at alam namin kasi yung mangosteen, magaling talaga yun.
Oh, wow.
Ang kanyang ano ng mangosteen. Kaya kami napabili na rin ng MX3. Dahil nga alam namin, dahil kami may mga tanim din mo kami na ganyan eh, na mangosteen.
Ayun. <laughs> Okay. Well, hangad ko po ang patuloy na paghawak po sa inyo ng ating Poong Maykapal para tuloy-tuloy ang paggaling ni Sir Phil. Ano po?
Okay po.
Salamat po.
Ay, ma'am, magpasalamat muna tayo sa itaas, Ma'am Margie.
Okay, lubos po ako nagpapasalamat sa Panginoon, sa paggabay sa amin, sa pang-araw-araw namin. At sa inyo po, salamat, maraming salamat po.
Kayo naman, Sir Phil, baka may gusto kang batiin. Gusto mong banggitin ang pangalan ng inyong mga anak.
Sa aking mga anak, salamat din kasi kahit papaano mayroon akong isang anak na nakatapos at nag-aalalay sa akin sa gastusin. At saka sa amin din mga tao na sa shop na nagtatrabaho, kasama ko rin sila.
Oh. Oh.
Salamat din sa kanila, lalo na si Doc at kay Lord. Maraming salamat.
Ayun. Maraming salamat, Sir Eliser at Margie Fernando ng Southern Cotabato, Mindanao. God bless po. Ayan, ang layo pa ng pinanggagalingan po nila, ha? So ituloy po natin ang ating talakayan. Hindi natin sinasabi na ang MX3 ay cure all, at yun na nagpagaling po sa kanila talaga. Just so happen na nakilala na po nila ang suplementong ito at iniinom po nila pampalakas ng kanilang katawan. At sa awa at tulong daw ng Diyos, medyo 80%, sabi ni Sir Phil, ay nag-i-improve na siya. Sana tuloy-tuloy yung pagliit ng pamamaga ng kanyang atay. Tuloy po natin ang ating talakayan. Yung ating talakayan naman ay tungkol sa iba pang maaaring makuha nung sinasabing aktor saan mang bansa, pero pwedeng makuha dito rin sa ating bansa. Tingnan natin yung ating next picture. Direct, abay, may mga kondisyon pala na pwedeng makuha dito sa atin. Tingnan ko nga kung ano yung kondisyon na yon. Malaria nga ba? Ayan. Tingnan natin ang next picture, direct. Picture number 10. 10 muna. Ayan. Picture number 10 will show us na ang food poisoning ay maaaring makuha hindi lamang sa yelo, kundi maging sa mga prions. Hindi nyo alam kung ano yan, ano? Ito ay nakikita sa mga karne-karne, gulay-gulay, isang uri po ng microorganism na maaaring pumasok o protina ng microorganism na maaaring pumasok sa ating katawan. Certain mushrooms. Baka mamaya hindi nyo alam kung anong klase ng kabute ay ang kinakain nyo o isinaserve sa inyo. Pwedeng makalason yan. At bukod doon sa salmonella, ay marami pang ibang klaseng mikrobyo. Ayun nakalagay, oh, Escherichia coli, Listeria. In fact, may mga parasites din po na maaaring makuha natin, lalong-lalo na kung uncooked pork, yung tinatawag na tapeworm. At itong klase ng parasite na ito ay pwedeng umakyat hanggang sa ating utak. Maraming klase po. So mag-iingat po tayo kung tayo ay traveling, particularly in a place na hindi pa natin sigurado masyado. Ngayon, bago rin tayo pumunta in certain area, i-Google search po ninyo. Endemic nga ba ang isang uri ng karamdaman doon, gaya ng malaria? Tingnan natin ang picture number 11, direct.
May mga lamok, ha, na nangangagat. Kung tawagin ni Anopheles mosquito. Paano mo makikilala tong Anopheles mosquito na to? Mahirap makilala eh. Ayun, si Direk. May mosquito daw siya. <laughs> O yun. Pakipatay mo, Direk. Pakipatay mo. Ayan. Eh kung nakagat tayo nito, ay pwedeng magpasok sa atin nung mga tinatawag na plasmodium. Ito ay yung parang genus o uri ng malaria. Maraming klase ng malaria. May Vivax, no? Falciparum, at mayroong klase ng malaria na pumapasok sa utak natin na pwedeng mag-cause ng comatose. Kaya nga, ipakita natin ang picture number 12. Ayan, mayroon pong tinatawag na cerebral malaria. Biruin nyo yan, nakagat ka lang ng manok. Ay, manok. <laughs> Ng lamok. Oh, <laughs> ay, alam ko na eh. <laughs> Lamok. Nakagat ka ng lamok. Na-comatose ka pa. Cerebral malaria. Pwede kang magkaroon ng pulmonary edema o pamamaga ng iyong baga at renal failure. Biruin mo yan, madadialysis ka dahil lang sa malaria. Hindi lang malaria ang pwedeng makuha natin sa mga certain areas ng lamok, lalo-lalo na yung mga panahon ngayon. Tulad kahapon, biglang bumuhos ang ulan, tapos biglang mainit. Eh di syempre, yung pinag-ipunan ng mga tubig na ito, isang uri na naman ng lamok. Sa picture number 13, ipakita nga natin direct. Ibang uri. Kanina, Anopheles. Ngayon naman, Aedes. Aedes aegypti mosquito. Ito, mas madali makilala eh. Yung legs niya, stripe, stripe. Ayan, no? So, bago nyo patayin, tingnan nyo muna yung legs. Kung may stripe, stripe, patayin nyo. Kung hindi, <laughs> dahil kalokohan, ano? <laughs> Aray ko. Direk ha, naalala ko kasi dati yung pelikula ni Jackie Chan eh. Meron siyang chopstick, pinanghuhuli niya ng lamok. Picture number 14 will show us na ang kondisyon na dinadala ng Aedes mosquito ay chikungunya. Tingnan nga po natin. Ayan, oh. Hindi nyo naririnig yung chikungunya, ano? Kasi mas kilala ninyo yung dengue, ano? Ang chikungunya para ring dengue. Kaya lang may kasama itong sobrang pananakit ng kasukasuan at pwedeng umakyat ang mikrobyong ito o virus po ito doon sa ating utak. Pwedeng makaapekto sa utak, makaapekto ng puso, makaapekto ng baga, makaapekto ng atay. So kita nyo na, ang dami-dami na maaaring masira sa simpleng exposure natin sa mga lamok at kung ano-anong mikrobyo sa ating kapaligiran.